Malalaki din yan ang binigay ko sa inyo.
Ibabaw lang niya, bahala kang mag-usap lang.
Nako, wag mong pasa sa akin.
Oo, to, tatanggi ka na.
Putang ina, sumama ka sa akin doon sa amin sa bitin.
Ah, tumama. Saan ko, saan kaya ako kukuha ng durian?
O tamahan mo, wala ko ganyan talaga.
Sa'yo lang ako kumuha.
Papupuntahin ko yung asawa ko para masabi sa iyo, mamumura ka.
Oo. Pag ano, tatanggi pa. Sira ulo ka pa na.
Tang inang ito.
Pero naman, magbuko ka sa hilaw pa.
Huwag mo ako sabihin manluloko at alam natin
Kuya, iba yung hilaw sa bubot.
Siyempre nung ano. Ah,
Tatandaan mo yon. Ako'y mag nagtitinda din ako.
ay, bahala kayo mag-usap nung ano.
Aba, nagbayad ako sa iyo ng clear.
sa malalaki. At buka na, hindi ganyan maliliit.
Anong malala?
Tumitimbang yun ng ano ay ng apat na kilo, limang kilo. Eh, doon.
Oh, yan.
Ang dito lang, kukuha lang doon.
Matitrending pa kayo.
Kaya nga,
Oh.
Kanya daw ay malalaki.
tutol po ka dyan sa durian na. Ano, bibigay ko kalate.
Ah, ay,
Oo, oh, babigay ko kalate. Para ano.
ay, sakay na.
Dalhin mo na yun.
Ayaw ko. Kalat pa yan sa amin doon. Balak ko nga sa iyo, ipasambot sa iyo yan eh.
Natalo na ako sa iyo ng isang.
Yung mga mga limang kilometro, sasambutin mo. Gayon.
Dahil lang tayo, magkakalo tayo dyan. Eh, ako, naiintindihan mo rin ako siguro.
Ay, kaya nga eh. Kahit kasi ako'y nagbayad sa iyo ng ayos, kuya.
Oo nga. Eh, problema, tinatanggi na nung kinuhaan ko.
Siservisyon mo ako ng ayos.
Eh, gusto ko sana-sana mag-share kami.
Ay, sadyang gayan yan eh.
Di ba, nanay?
Saka dalawa pala yan, yung isa'y malalaki, isa'y
Babalik ko na sa'yo kahit kalahati.
Oo, ay hindi.
Lug, ano, pareho tayo matindi.
Oh, okay lang. Dahil pareho tayo magtitinda eh.
Oo.
Ay, huwag lang naman yung walang-wala.
Oo, oo, yun na lang chance.
Ah.
six hundred, seven hundred pa umabot ko lahat. Bahala na ako dyan. Oo, makita mo, kung may pambalik ako dyan, eh, babay pesos na.
eh, magkano yan?
Oh my God.
Magpadagdag ka na lang na ano. Ano, ano, entrada.
Ay, wala naman, logo, maawa ka naman sa'yo. Kung gusto mo, dalhin niyo na.
Kaya nga sa sunod kuya, pa, kasi nagbayad ako, customer mo ako, nagbayad ako ng ayos.
Oo. Kaya nga, oo.
Hindi na nga ako halos tumawad.
Oo. Ito mga eighty, sampu na nga pinatawad.
Oh. Paano kayo babalikan ng customer kung ano? Paano na sabihin naman maraming man, mano dito sa ano?
Ay, ay, sasabihin magulang, kaya kinuha ko sa kanya. Kinuha ko ng,
O, siya rin na nagsabi na bu- ay buko nga yan.
oo.
Oh.
Tanga, ano, pero, pero, tama na, tama na ako ng kinlat kung hindi ko sa kanya kinuha yan.
<laughs> Sasabihin. <clears throat> Kaya,
Oo. Ay, madama, madama, makakadamay pa tayo ng tao.
kaya, pero kuya, sa, sa ikaw kuya, na magtitinda, sa tingin mo, yung pinakita ko na biniak, magulang o buko?
Oo. Oo.
Ayun, nandun po. Tinan mo. Tinan mo kuya.
Tingnan mo na lang.
Ang mga ano, sa kanya ko kinuha niya.
Oh, ito kuya.
Ang nasa ibabaw lang yung malalaki.
Eh, oh, i-check mo ko. Buko nga. O kahit pa ito isang isang buwan, tatlong buwan, hindi mahinog, mabubulok na lang.
Sira na yan.
Oh. Sasabihin mo sa akin na magulang.
Oh.
Alam ko ang magulang.
Kasi pinipitas
Labasan ng ugat.
Ang magulang nga, yung kinuha ko, yun ang magulang.
Ayun, ayun, yun ang magulang. Eh, grabe naman.
Kita mo, sa kanya, tinatanggi na ng ano, ni ano, nung magsasabi.
Mm.
Hindi daw galing sa kanya.
Tingnan mo. Tingnan mo ate. Kahit pa ikaw mag-check eh.
Saan mo ito kinuha?
Dito, yan.
Sa kanya.
Tingnan mo.
Oh.
Tsaka kita mo titi, sabi ng customer, gataan ko na daw.
Ito galing sa kanya. Hindi talaga ito, ano, hindi talaga ito, ano, hindi ito, ma'am, hindi ito nahihinog.
Hindi nahihinog yan. Ay, sus ko po, kahit pa yan tatlong, tatlong buwan, ay anim na buwan, bulok yan.
Talaga ito hindi nahihinog.
Eh, ayos akong nagbayad eh. Eh, galing pa ako san, uh, ano, Santa Rosa.
Tinatanggi na nung kinuha.
Yung daw ay malalaki.
Mal- malalaki nga yung una, yung ano, yung
Mami, wag kang, wag kang maniwala yun. At yun ay nag-aano din yun. Nag, uh, oo, siyempre.
Nag-i-exit.
nag-exist na para hindi mag...
O, sinong ano yan? Uh, paano mahihinog yan? Tsaka, tita, parang ano, yung parang gagat ang ano, tinan mo ang buto.
Hilaw pa eh.
Yes.
Kamansi.
Kamansi. Ah, sabi nga ng customer sa akin, bumili na daw ako ng gata at gataan ko.
Ah, hindi.
Baka daw mali ang aking nabili, langka.
Parang kamsi ka na alam.
O, di ba?
Di ba, kuya, di ba, kalahati, binigay ko na kalahati sa'yo.
<clears throat>
Ang gagawin ko itong kanyang langka, galing sa kanya, hindi ko babayaran sa kanya.
O, tsaka pag daw, pag nahinog yan, ano?
Ibalutan mo. Binayaran. Itatanggi niya, hindi galing sa kanya. Merong malalaki, di ba, sa ibabaw lang?
Oo.
Sa ilalim yung nakuha niya.
twenty-nine kilos yan. Diniscount ako ni Kuya, twenty-eight na lang. Ay, akala ko.
Oo, sa kanya lang siya.
Bayaan mo na, Utol. Ikaw na may wala din kasalanan dahil ikaw namimili laang.
Oo.
Tayo magpasensyahan na laang para maganda.
Ay, kaya lang po,
Hindi mo rin naman kasalanan yun dahil ikaw nakapusto dyan, anak ka.
kaya lang kuya, nagbayad ako ng halos dalawang libo.
O wala nga.
one nine.
O kaya nga eh.
Dahil hindi naman ako na tumaw. Magkano ka lang, i-discount mo ka, sampung piso.
Mga sampung piso kada kilo.
Oo, di ba?
Ay sa tao, kung di makita.
At saka nagbayad ako sa kanya ng ano, hindi ko sa binarat.
Ay, ewan ko lang oh. Eh, pag ako nabili ngayon may amoy na eh. Kaya sabi ko, Utol, may hinog na ka dyan.
Eh, hindi, hindi nga nangangamoy.
Oh, wala, wala nang amoy.
Parang kamansi.
Kahit oo.
Saan ba ito galing?
Ah.
Diyan, kay ate daw.
Dapat yan ikaw sa C C T V ko sa kanya galing.
Santa Rosa, Laguna pa ako. Dinayo ko pa kayo dito. Dinayo ko pa.
Ipariwain mo, yak ate oh. Pakuha sa C C T V kung sino mayabang.
Ako nga nang tali niyan. Pinapakakuha ko sa kanya, tinalian ko.
Oh, siya nga. Siya, siya nga niya nga, sa kanyang kaling tali.
Yan, may C C T V dyan. Pakita-rewind mo yan. Anong, anong araw ng pinakuhan?
Linggo ko nung kinuha. Linggo.
O, linggo. O, hindi.
Nung maga.
Ay, kailan kinuha yan doon?
Ilang araw na, mga mag-iisang linggo na yun.
O, kita mo. Bago sa akin di pa nahihinog.
Kasabayan
Nakakulob na kami sa kotse, nakakotse na, walang amoy.
Kaya nga ho. Kaya pag ako nabili yan, yung may amoy na.
Oo.
Katulad niyan, baka yung abutin dalawang buwan, hindi pa naamoy.
<laughs> Kahit pa ho tatlong buwan. <laughs>
Kasi nga, oh, local yung ito kay ate dito, local to. Yung mga galing Davao kasi, matik na two to three days.
Nagkamali pa nga ako eh. Dapat doon ako bumili sa Bukana eh. Kasi eighty doon sa iyo. Magkano bang binigay mo? seventy.
Ako dito lang
Akala ko naka-jackpot na ako. Anak, anak ng...
Ito local lang yan, galing lang dito yan. Pero pag mga galing Davao, matik na two to three days, five days, hinog na to. Tapos, ang pagkakaiba pa, napakatamis.
Oo. Ang sabi mo pa sa akin, dilaw ang laman. Naku, mas dilaw pa ang ngipin ko, kuya.
Sa kanya nga, ito nga lang sa mga magsasakyan.
Yan ang nagde-deliver dito. No?
Ilang-ilang hindi na lugar ko lang sa kanya.
Oo, oh, thirty kilos nga ito.
Eh, ang nabili lang siguro yung sa ibabaw.
Ay, di. Kuya, hindi ko pa alam kung ibabalik. Nako. Eh, hindi naman ano.
Kuya, tapos sa inyo pa mo naman mapupunta.
Eh, yan ang gusto ko sa mga
Ate, ha,
Kulang pa. Ito nagdala. Ay, babayo, wala na nga. Oh. Hindi pa nga ako nag-aalmusal ko eh. Mga twenty pesos na. Huwag lang ako masira sa'yo dahil
Bilin ko pa naman sana, makuha ko sa kanya na marami, mga lansones, rambutan, durian. Kala ko naka-jackpot na ako sa kanya.
pag may din eh, nangangarimala ako. Yan, okay na yan.